Alam mo ba? Ang mata ay ang pinakabilis na kalamnan sa ating katawan, kaya nito mag-react sa mga stimulus sa loob lamang ng isang daan milliseconds. Ito ang paliwanag ko. Ang mata ay itinuturing na pinakamabilis na kalamnan sa katawan ng tao dahil ito ay kayang mag-react sa mga stimulus sa loob lamang ng isang daan milliseconds. Ang mabilis na tugon na ito ay dulot ng espesyalisadong estruktura at function ng mga kalamnan ng mata. Ang orbicularis oculi muscle, na matatagpuan sa paligid ng bawat socket ng mata, ang responsable sa paggalaw ng mga mata tulad ng pagblink. Ito ay maaaring maaktibo sa pamamagitan ng ating konsiyus na pagkilos o matrigger sa pamamagitan ng blinking reflex kapag may bagay na malapit sa mata. Ang pagkontraksyon ng kalamnan na ito ay nagbibigay daan sa mabilis na pagkilos ng mga talukap ng mata, ang kakayahan na agad na tumugon sa mga visual na stimulus. Ang mga mata ay nag-evolve upang maging napaka-epektibo at responsibo upang masiguro ang ating kaligtasan at kabutihan. Ang mabilis na tugon ng mga kalamnan ng mata ay nagbibigay sa atin ng kakayahang madaling matuklasan ang posibleng panganib, sundan ang mga gumagalaw na bagay, at maayos na mag-navigate sa ating paligid. Yan ang facts ng ating mata. Kung nagustuhan mo ang video na ito, pakipindot naman yung subscribe button and click mo na rin yung bell para lagi kang updated sa mga video ko. Salamat.